What is up sa inyo guys? Assalamualaikum. So another day, another ride na naman tayo. Pupunta tayo ngayon ng Kaybiang Tunnel. At doon tayo magbe-break ng ating fasting. Dahil since Ramadan ngayon, ayan, doon tayo magbe-break ng fasting natin. So time check tayo. Um, alas singko na. Umalis tayo ng bahay mga four. Kakalampas lang natin ng Robinson Dasma. So malayo-layo pa to guys. So sana umabot tayo doon ng ano, ng bago mag sunset. Tapos makahanap tayo ng spot na pwede nating pwestuhan doon. So ayun, since day off naman natin ngayon, punta tayo ng Kaybiang. Solo lang tayo guys. So yun guys, dito tayo sa may trese. Takbong ano tayo eh, takbong awit. Kasi anong oras na? <laughs> Baka abutan tayo ng dilim doon sa Kaybiang. Baka alas sais na tayo makadating doon. Bibilis-bilisan na natin konti. Kaya, kaya ito din ginamit ko si Maximo para may konting, ano ba yun, palo ba, may ganoon. Konting binibigay niya talaga yung gusto kong ano eh, lakas. <laughs>
Binigay ko yung binirit ko yung ano niya. Binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko sa pagmamotor.
Kasi baka pag inabot tayo ng gabi sa ano, sa Kaybiang, pag gabing-gabi na, hindi na unggoy makita natin doon. Ibang elemento na makita natin doon. Madilim pa naman doon. Tapos wala pa tong M D L. So ito guys, so pagkakanan ka papunta ng Tansayan. Tapos dire-diretso pa Kaybiang. Malayo-layo pa tayo guys. Di ko alam ilang kilometers pa pero malayo pa. Tapos ano na to, five twenty-one na. <clears throat> Feeling ko talaga hindi tayo aabot guys. Agay. Bibilisan natin kahit konti. Konti lang. Ha. Promise, konti lang. Bango ah. May fried chicken ah. Takte. Nakakagutom lalo. Oo, sarap. Agay. Yung taktak, ang taktak nga lang. Ganda guys, oh, ayun oh. Ang bundoking. Bundoking, bundoking. Uy. Ba't itim na itim naman tong usok na to? Baho, putik. Ah, naik na nga. Naik. Kaya maganda mag-rides pag ano eh. Weekdays.
Wala masyadong tao. Wala masyadong kotse. Mga spot-spot. So dito sa may rotonda guys, may Jollibee. Yan, kakaliwa na tayo dito. Ito na yung papuntang paakyat ito ng Kaybiang. Kasi doon, pa ano na yun, pabalik. Papuntang Kaybiang. Yan. Mali tayo ng alis. Pala maaga-aga pa ako umalis. Mga alas tres. Welcome to Maragondon yan. Di na mabasa. Tanggal-tanggal na oh. Pero pag nakita, ito pa pala oh. Pero pag nakita nyo yan, sabihin, malapit na kayo. Malapit na kayong umakyat ng bundok. Wow! Sarap! Man! Naliliko na tayo dito guys. Ayun o, Kaybiang Tunnel, kanan. Ternate, kanan. Tapos dito guys, kakaliwa tayo. Ayan, may mga ano naman, may mga signage naman. So, ayun, sa mga hindi pa nakakapunta dito guys, huwag niyong sundan nyo lang ako. <laughs> Basta hindi kayo malilito guys, basta makikita nyo yung mga signage. Sundan-sundan nyo lang. Ito na yung tulay. Ang ganda tong tulay na to eh. Yung sa ano niya, ang ganda ng view. Ayun o, dagat. Pang. Ah, solid. Solid to pag umaga guys. Maganda yung ano, pag ano, kakaano pa lang, sunrise. Pero kahit ganito, ang ganda pa din. Ang dagat na yun dun oh. Kasi patawid na ng ano yun eh. Alam ko ah. Ang alam ko ah, yung dagat na yan, ayan yung papunta ng Bataan. Kasi pag akyat mo ng Kaybiang, makikita mo na yung ano dun eh, Bataan. So yun yung alam ko ah. Pero hindi ako sure. Baka nagbibida-bida lang ako. Eto na. Let's go boy. Tapos hanap tayo ng magandang spot. Ang dami dito guys. Madami magagandang spot dito. Dito magandang kalsada, aspalto. Banking ka no. Ah, sarap. Ah. Woo! Sarap, ganda.
So yun guys, six oh one na. Takte. seven minutes na lang. Mag-aadan na. Takte, ang ganda talaga kahit anong oras dito. Wag lang gabing-gabi kasi wala talagang ilaw dito man. Ito ba yung mga poste na yan? Walang ilaw yan. Ayun, daanan pa lang. Oh, ang ganda oh. Ayun, may mga nagbebenta din dito guys ng mga buko. Siyempre ngayon, uwi na sila. Di na tayo makakita ng mga unggoy guys. Dala pa naman akong tinapay. Tubang na lang tayo guys. Kaya pa yan. Kakaliwa na tayo dito guys. Kasi pag diniretso mo dyan, alam ko yan yung ano eh. Kampo ng mga sundalo. Doon naman pag diniretso. Nakakataba talaga ng mata pag ganito nakikita mo eh. Takte six oh six na guys. Malapit-lapit naman na tayo eh. Uy. Ito yung mga twisties na mga sasarap eh. Uy. Ah, ito na. This is it, pansit. Ayan na, oh, tunnel. Vertical clearance, four point five zero, four point eight five meters. Ito na. Let's go, Kaybiang Tunnel. Tigil tayo dito. Picture natin. Oh. Yes, sir. Hey, dilim. Dilim, guys. Solid. Dito pala, oh, pwede, oh. Spot to, pwedeng spatan to, oh. Yan, dito tayo man. The best.
Ganda guys, oh. Ayan na. Ganito na pag alas sais. <laughs> Alas sais na ngayon guys. So andito tayo sa may kabilang side ng Kaybiang. Ito yung paano. Pag dito ka Pag dito ka galing, papunta kang Ternate. Itong side na to, ito yung papuntang Nasugbu. So andito tayo sa kabilang side. Sa Nasugbu side. Makakain na nga. Kain na tayo guys. Mag-break na tayo ng fasting natin kasi anong oras na. Set up lang tayo dito ng camera tapos kuha tayo ng mga maupuan natin. Ito mga upuan eh. Hindi may nakikita akong upuan dun eh. Kuha tayo upuan dito. May nakikita akong upuan dun. <laughs> Pwede kaya ito kuhain. Tambay tayo dito. Food trip lang ako dito. Panoorin ko lahat ng dumadaan. So wala talaga sa plano to guys. Itong, itong biyahe na to. Wala talaga sa plano to eh. Kaso nagbago yung day off ko. Kaya, ayun. Naging Tuesday. Punta tayo dito ngayon. Ganda siguro tumambay dito pag ano, maaga-aga pa konti. Dapat pala yung nagahan ko. So yun ang gagawin natin dito guys. Kain na tayo dito. Mag-break na tayo ng fasting dito. Tapos, ah. Tapos imbis na ikot tayo pa ano, papuntang Nasugbu, patas Patagaytay. Balik tayo dito. Tindaan natin. Layo dun. Tsaka baka traffic sobra sa Tagaytay. Kaya dito na lang tayo. Ang signal dito guys. Smart wala. Dito wala. Globe wala. Tambay mode. Mm-hmm. Tumatawa. Hindi tumatawa. So guys, nakakain natin, no? Monde lang, monde. Tsaka <clears throat> dates. Tsaka tubig. Yun lang. Ang hangin, lamig. <clears throat> Dito, pag may ano, pag may mga kaaway kayo, tapos gusto nyo businahan ng malakas, dito kayo bumusina. Hanggang gusto nyo. Walang aawat. Sayang, dun sa ano may magandang view eh. Sa unahan pa konti. Kaso, ma- madilim na kasi. Ayos guys. And dumidilim na. Balik ko lang tong upuan. Tapos, bounce na tayo. Solid dito, ganda. Alang, tapon ko lang tong basura. <clears throat> So ayun guys, pauwi na tayo. Ayun lang ginawa natin dito. Kumain lang tayo at nag-break lang tayo ng fasting natin. Ang bigat putik. Bangon muna ako.
Hopia. Hopia. Ah. Ah. Okay na. Okay na, okay na, okay na. So ayun guys, pauwi na tayo. And ayun lang. Masaya din kasi nakapag-rides tayo kahit papaano. Na biglaan kasi hindi naman talaga to pinlano eh. So maraming maraming salamat sa inyo guys. Kung umabot ka man sa part ng video na to, huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment, and mag-share na din sa ating video. And ayun, thank you, thank you sa inyo guys. And sa munti nating biyahe. And sa susunod, babiyahe tayo yung malayo-layo naman. So ngayon is, dahil biglaan nga lang, dito-dito muna tayo. So malapit-lapit lang naman sa atin to guys. So ayun guys, again, this is Mysteryu nagsasabing keep safe, keep rolling, more adventures to come. Let's go boy! Peace out.